Ayan na! Nagpa-prime time. Teka na, sige, hayaan mo lang sila. Ayan na, nagpa-prime time na ang mga talangka.
Ano?
Uh, taka, o go, prime time.
Pan mo yan, ha?
O, nagagalawan pa yan, ah, nagagalawan pa yan. O, buhay pa yan, o buhay. Nakaka Nandito po tayo ngayon sa Samar Leyte, kung saan nakikita po natin kung paano lutuin ang talangka. Ayan na sila. Ayan, ito, ay, ay, ayan, ayan. Umiwas po yung baklang, ano, yung, yung baklang talangka. Ah! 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 Yung mga baklang talangka. Ito po, ayan o, bakla po yan, bakla yan. Ayan ang tinatawag na baklang talangka. Ayan. Ikaw, ikaw, uh, huwag ka nga gumalaw. Diyan ka lang. Ayan, diyan ka lang. Ayan, tatakpan po natin sila para hindi po sila makaiwas. Ayan, sige, sugbaan pa ng apoy yan. Ayan o, oh, ayan po yung apoy. Ayan, humanda kayo lahat. Hindi namin kayo tatantanan. Ay, hindi. Ay, ate, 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 nagagalawan na sila. Ayan na. Ayan na.
Kipan mo na kasi.
Ayan na, takpan na. Sige, takpan na nga. Takpan na. O, nakita niyo po kung gaano kabuhay ang mga talangka. Ayan, tinakpan na po sila. Mamaya, i-open natin para.
Tuan, tuan, mabuti ito nga kuha
Ayan.
Kain.
paso, ito nga kuwan. Ano man?
Yes, ayan.
Ha?
Ito mabugal.
Di mo na ikabubugat ito.
Eh, hintay lang natin. Maya-maya, maya-maya i-open natin para ano, hindi na sila talaga guma- Ay, gumagalaw! Ay, gumagalaw, gumagalaw. Ayan, o, oh, di ba? Nakikita nyo, buhay talaga sila. Buhay talaga sila.
Mabugat ito, Demar. Ito ba ni Kura niya?
Ah, ah, video yan, video dahil. Ah, ayan, video. Teka lang, wait, wait, wait. Ah! Gumagalaw! Oh, nandiyan, oh, yung kuko niya, yung kuko niya na andyan. Yan, andito po tayo ngayon sa fish pond. Ayan ang fish pond.
Bitawan mo, bitawan mo.
Ayan, dinaganan na siya o dinaganan na siya. Kasi nga gumagalaw pa yung malalaking talangka. Ayan, andito po tayo ngayon sa fish pond. Ayan ang fish pond. Oh, nakakaloka naman pala dito. Ang saya-saya. At, at ako naman po ang kumukuha ng video na ito. Ako nga pala si Tina Tuklaw. Antabayanan niyo po ang paglabas ko sa YouTube. Charot! <laughs> Ayan na, ayan na sila. Ayan na. O, Gora, sugbaan pa na apoy yan! Putay na niyo, ha? Kailangan masugbaan ang apoy. Gumagalaw pa ba? Gumagalaw pa ba? Buhay pa ba sila? Buhay pa?
Naman, isakba naman Pablo.
Oh, God, naman di.
Dili na ata. Tigok na.
Nag-iyan ang mga scout ranger. Iyan ang tutor eh.
Ayan na. Ay, daddy, buksan mo na. Patay na sila. Patay na.
Pinakalele.
Mahiya na. Naunahan na hirap.
Oo, okay na yan. Open mo na.
Mati na la, arayo na, di na lang sako.
Pa- para, para makita natin kung paano lutuin ang mga talangka.
Eh, pinaglamahira, aga.
Patay na yan na, daddy, no?
Ginapang ko na hirap. Ore nga ni pakabot ng duyan. Agoy.
Ayun na.
Iba nang inato.
Wait lang natin, ha.
Ran.
Baka buhay pa sila, eh.
Pero hiya patay ko ng duyan. Oray ko diyan maka.
Ay, buhay pa! Ah, puta ka, oh. Ay, ayan na sila!
Ay, kuya sa
Oh, tayo na.
Duyan kamatay.
Tratado.
Hindi buhay.
Eh, diba?
Delikado yan, bye.
Sinugba na sa apoy pero nabubuhay pa rin sila.
Oray man nagkuan, oray nagklim. Delikado man kay
Yan, tignan natin. <laughs> Tignan natin. Ayan, ayan, nagagalawan pa sila, nagagalawan pa sila.
Ilibing na lang.
Eh, napapaso daw kasi yung ano niya, yung, yung paa niya napapaso.
Hindi na para Eh, pakpak ini.
Apakpak ba yan?
Kapay. Ikuan.
Oh, taka.
Upat nga.
Oh, taka. Kawawa naman. Eh, tinatawag na buhay pa lang niluluto na. <laughs>
Nagawa era.
Fresh na fresh ang talangka! Ah, sarap kainin yan.
Kan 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 gua biber
Naimas, naimas man good, oy. Unsa man na.
Iya man leader ang tumakuha ng iba nag-inato.
Ayun, nakikita ko. Ne. Come on, ang tagal naman nila mamatay. Gumagalaw pa rin sa loob. Ayun, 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 ayun guys, oh. You know, guys, gumagalaw pa rin sa loob. Gumagalaw pa rin. Lapitan natin para makita nyo. Ayan, oh, gumagalaw pa rin sa loob. Oh. Taka.
Oo, kasi ma diyan ang paglamrag kita eh.
Picture gade.
Oh, nakakaloka. Nakakaloka itong mga talangka na ito.
Kay may punto tri ari
Eh, dinaganan sila ng ano na kahoy kasi masyado sila malakas pumiglas.
Ayan na, pagbaluto na.
Baka nakakita puta ina, tagal ang buhay nito, ha?
Ay na, yan na sa lalan hindi ba may pagdudong.
Yapan kita ini.
Nakakalorky. Oo. Ang tagal ng buhay nila, no? Tagal mamatay.
Di marin niya ito liwat niya.
Kasi mailog yan.
Dapat nga mamatay na sila eh, dahil mainit.
Patay na dyan, siguro.
Patay na.
Di yan ano sa
Ay, may gumagalaw pa, oh!
Bantog.
Patay na, buhay pa rin sila. Ayan, oh, gumagalaw, oh. Gumagalaw sa loob.
Pero kung diri ang din kuan ini nakigagway lain.
Oh, putak ka.
Patubako diri di pa ito mapatay.
Kakaloka, gumagalaw pa rin sila.
Nangatog.
Ayan, wala na yata iyan.
Sandao.
Patay na yata iyan. Ayan, gumagalaw.
Wala ka tayong kamot.
Mare.
Patay na pero gumagalaw pa rin yung paa.
Duruhan pag manlulukas ng duyan.
Ayan, paa.
Ikutan sini. Lukas pa. Ikutan. Kakara manlulukas nga ito.
Oo. Pero wala nang lakas yan, no?
Ito na lang, nagluluya pa.
Oo. Wala nang lakas yan, patay na yan.
Ama ito, da, nagluluya. Ano? Right.
Carry na yan, carry na yan. Carry na yan. Carry na, pwede na i-open. Ay!
Ano kuan Ano ka na, taranta ka na.
<laughs>
Ang likuran.
Uh-uh.
Oo, kay bakit ka tumakbo, pwede ka naman sa tao na sa.
Buksan na natin, kuya. Buksan na natin, dali.
Kaya ko na, may kay ko.
Para mapetsuran, para mapetsuran na. Oh, wala na. Sige, bambam na.
Eh, buhay, patay, patay na.
Patay na, patay na. Oh, buksan na yan, dali. Yan na, yan na, guys. Bubuksan na. Oh, yan na. Okay. Ayan. Ay! Buhay pa rin sila, oh.
Pero kana ito, hindi na mag na.
Oo. Hala, nakakaloka. Nakakaloka naman. Buhay pa rin, oh. Gumagalaw pa rin.
Tapos na ba, Tina?
Ang alin? Hindi pa tapos yan.
Buto ka na.
Nakakaloka, nagagalawan pa rin sila. Oh. Nagtanggalan ng mga paa. Ano nangyari?
Wala na.
Ang sarap-sarap naman ito.
Iduin kasi at maluluto kay.
Ang sarap-sarap.
Nakuha matangin.
Wala ni man.
Ang sharp-sharp naman. Oh, di ba? Oh, ang sharp-sharp. Ay, halika dito, sipit. Halika dito. Ayan, dyan ka.
Kaya mo na ito, luto, maluluto ito.
Oh, ayan. Oh, dito ka naman.
Para ma maano ito. Ano.
Ayan, dyan ka.
Hangin.
Ikaw naman. Ah, laki sipit. Sa akin lahat ang mga sipit, ha? Sa akin yan.
Takpan na para maluto.
Hindi. Hindi.
Oh.
Kailangan ano makuhanan yan. I-YouTube ko yan.
Oh, sige.
<laughs> Ah, ganyan na pagluto ng ano talangka.
Kaya mo ka ni.
Ang taka.
O, di pa man nakukuha pa matuot na limango.
Yun eh.
O, ada na dito.
Eh, talangka, alimango pala, alimango.
Ay, nasa hindi hagal ka.
O, dalawang lalaki, isang bakla. O, hindi pa.
Ada na.
Oh.
O, taka.
Dagko.
Hmm. Gadag ko man gud lalaki. Kalalaki.
Takpan mo kasi para maluto yan.
Oo.
Kasi pag ganyan, di yan maluluto kaagad.
Hindi maluluto agad yan.
Oo.
Oh, guys, oh, ha? Tapos na. Tapos na nakita nyo na kung paano lutuin ang talangka. Ngayon, kailangan itakpan para makita kung paano maluto. Ay, gumagalaw pa rin yung ano, oh. Yung paa, gumagalaw pa rin yung paa, yung sipit.
Naglilibakan nga ni kita din, he. Dadamay ba kain?
Oh, yung sipit. Oh, sige guys, takpan na natin. At dahil dyan, dito nagtatapos ang pagluluto ng talangka. Thank you.
Nag-harvest na gad kami. Wala man damo. Ah.